One month na ang nakalipas, sabi ng asawa ko. Mm, honey! Ano? Pwede na ba? Isa sa mga fantasy ko ay ang akitin si Mister sa bago kong matangos na ilong. Paano? Gusto kong singhot-singhutin at paglaruan ang hotdog gamit ang <laughs> bago kong ilong. Kaya pati si Mister, excited siya dahil nagustuhan niya rin ang pantasya ko. Siyempre, kasama siya. Alam niyang siya naman ang paggagamitan ko, no? Nagulat na lang ako na isang araw ay sinamahan niya na ako. Simula sa consultation hanggang sa matapos yung surgery ng aking rhinoplasty. Todo support si hubby. Ay, sana all supportive. One month na ang nakalipas, sabi ng asawa ko. Mm, honey! Ano? Pwede